Ito yung dating koral ng ano, ni Kuya Osmen, yung idol na Salapungan. Ngayon, ginagawa po mga kabukid. Oh. Nilakihan. Tapos, ito yung harapan dati.
Si Ganda, si Kilabot.
Ilan na yung kalabaw ni Boss Osmen? Lima. Lima na sila, oh.
Si Ganda.
Pwede bang isa-isahin niyo yung pangalan?
Kilabot, si Ambassador.
Ito, sino to?
Ambassador.
Si, ah, si, si Ambassador pala to. Nakaano yung sungay niya. Tapos ito.
Kilabot.
Bago yan. Kilabot.
Si, si Kilabot ba to? Ah, ito yung dalawa. Ito yung bago. Ito, sino ba to?
Si Singkamas.
May pangalan na ba to? Ha?
Singkamas.
Si, <laughs> si yung isa. Ay, si ano yun ah? Si, ha?
Simon. Simon.
Simon, tsaka si Idol, oh. Noon, mga kabukid, binebenta si Idol na Salapungan. Ewan ko ngayon, ano ngayon? <laughs> Binebenta pa ba rin ba?
Hindi na.
Hindi na. <laughs> Dati kasi nabalitaan ko, binebenta. Pero totoo yung binebenta noon.
Doon.
Noon, ano, oh, totoo yung nabalitaan ko, binebenta si Idol. Idol na Salapungan, madaming kukuha dyan pagka binenta niyo yan. No? <laughs> Balita ko, binigyan daw kayo ng isang kalabaw ni Boss Osmen.
Matagal na ito.
Ayan, si Ambassador.
Ah, si Ambassador. Ito pala yung binigay.
Tag-isa kami.
Saan yung kay ano, kay Bagyo?
Ayun, si ano.
Si.
Ayun yung bago.
Singkamas.
Singkamas, yan yung bago.
Ito na kami eh.
Parang si Kilabot din, ano?
Kaya si, kay I D, si Simon.
Di naman to si Kilabot. Ah, ito yung binigay.
Yeah.
Ayan na, binigyan sila ng ano, mga kabukid. Tigisa yung tigapag-alaga ni Boss Osmen, si Dodi, tsaka si Bagyo. Ito yung, ito yung kay Bagyo.
Ah.
Ito yung binigay sa'yo ni Boss Osmen. Tapos yung kay Dodi, yan, si Ambassador.
Si Simon, kay I D.
Oo. Ayos ah.
Dalawa lang kita.
Lima ya. Ah, I D. Meron ka din?
Si Simon.
Oh, Simon.
Ayan si Boss. Si Boss.
Si Ambassador lagi.
Papalabas
Natandaan mo, ay matatandaan niyo na, pre.
Awin ni kaya, ikilabot.
Kilabot ka na, ano?
Papi, ikilabot.
Ayan mo yung bayo.
Ah.
Tignan mo yung tsura.
Ito lang yung bago, ano? Ito lang.
Tignan mo yung tsura, makamsa.
Ba't, ba't ang, tab ang taba naman yan? Ito si Kilabot, tapos si Idol, tapos ito si ano, Simon. Ito lang pala yung bago.
Nakabukid na. Awig na.
Saan ba nakuha to?
Singkamas.
Ang, ang lapad ah. <laughs> Ang lapad.
Pumayat na eh. Nabitin na eh.
Ang taba oh. Ito yung mga, ito yung bago ni Kuya Osmen. Ah, alam niyo po ba kaya nandito po yan?
Kasi, pinapagawa yung koral niya.
Under.
Oo, ang ganda-ganda nung koral nila. Uh, pinasira, tapos ginagawa ng bago mga kabukid. Ayun oh. Mamaya puntahan natin yung isang koral niya mga kabukid.
Walang, ma walang mapagawa, kaya giniba yung
At malaki, malaki yung gastos nun. No?
kaya giniba yung ano niya, moral.
Wala daw gumagawa.
Ito, bodega lang to. Pero ngayon dito muna sila. Mga ilang araw gagawin yung koral nila.
Oo. Mga isang buwan siguro.
Ha?
Isang buwan.
Isang buwan, tagal pala, no?
Eh, nandun sila, nagputik ng kabukid nung malakas na malakas eh.
Ito yung mga ano, sakate nyo. Kinuha nyo yung sakate ko doon sa kambing ko. <laughs>
Marami sa atin pumunta ko dyan.
Ah, ang dami yung kalabaw ni Kuya Osmen, mga kabukid. Oh. Puntahan natin yung ano, yung koral. Ito yung dating koral ng ano, ni Kuya Osmen, yung idol na Salapungan. Ngayon, ginagawa po mga kabukid. Oh. Nilakihan. Tapos ito yung harapan dati. Ginawa dito sa harapan. Ay, ang laki. Oh. Ay, ay. Ito, ano, ano ba tong poste na to? Pare, ano ba yung poste na to, pare? Yung poste na to, yun, oh. Bubungan.
Bubong pare. Sa balangkas.
Sa bub... Ah, para parang harapan, ano?
Sa harap niyan pare, time out eh, time out.
Ito yung mga mga magagaling na manggagawa ni ano, ni Kuya Osmen, oh. <laughs> Ah, ang laki ng ano, oh.
Oo.
Sa tansya mo, pare, mga magkano yung uubusin nito? Mga magkano? Kalating milyon?
Wala, wala naman pare.
Mga ilang ano?
Tatlo lang yan, mga tatlo.
three hundred thousand?
Oh, three hundred yan.
three hundred thousand, ang laki.
Dito kang pisa na kang kang ambet four hundred dito na.
Three lang yan pare.
Oh, makapit na milyon.
Unsipliya mo ini.
Parang ano, magpapagawa ka na ng isang bahay dito, ano? <laughs> Isang isang simpleng bahay, ano?
Sa bahay na yan pare.
<laughs> three hundred thousand. <laughs> Koral lang to mga kabukid. Ito yung bagong koral ni ano, ni Idol ng Salapungan. Yung kay Boss Osmen Pangan, pina-renovate.
Bubong mo
Ayan yung hinete, si Bagyo.
Yung magaling na hinete.
Oo.
Galing na mahusay pa.
Pinalapad. Tapos ito yung ano, balangkas niya dito. Ang ganda, oh. Lalayo tayo para masilayan natin. Ayun, oh. Mga ilang, ilang araw na kayong gumagawa dyan, pare?
Dalawa pa lang pare, ngayon pa lang.
Ah, kahapon tsaka ngayon. Yung magandang koral, lina, linagsak niyo, ano, winasak niyo. <laughs> Ah, ang ganda-ganda nun ah. Papakita natin yung ano, yung dating koral niya, mga kabukid. Ito yung tagiliran, tapos dito yung harapan niya. Ah, ito yung harapan niya. Ayan. Ayan, oh. Papakita natin yung ano, yung yung dating koral.
Ano pa ako, four.
Ayan, oh.
Pinunta na
Ang laki nito. three hundred thousand daw po yung ano, yung budget nito. May balangkas pa dito. Tapos mga ilang ano yan, mga ilang butas yung gagawin niyo pare, mga ilang butas.
Lima, lima pare.
Ah, limang butas.
One, two, three, four, five.
Limang butas pa na to.
Limang kalabaw na magagaling.
Oo.
Isang hiniting magaling.
Yung hineting pinakamagaling ngayon ah.
Oh.
<laughs> Si Bagyo. <laughs> Isa sa pinakamagaling, sabi nga. <laughs> Ang lawang nito mga kabukid, dito pa tayo. Tinatambak nila dati to. Ah, dati hindi naman to, abukid to ng gilid na to. Ngayon pinatambak, kaya pala, sabi nga ni Kuya Osmen, papagawa niya hanggang dito. Ito, ito ano tong ano na to, bakod na to? Ah, daanan ng dumi. Eh, dito tatapon. Oh, ayan oh. Dati pina, dati walang tambak to. Ta, da, tapunan lang to ng ano, ng dumi ng kalabaw. So ngayon tinambakan, kumuha dito ng ano, pantambak dito pinasuro. Ito, ang laki. Ito yung tagiliran niya mga kabukid. Oh. Ito yung daanan pala ng ano, ng dumi. Ayun oh. Tapos ito yung may rest, ray, ray house, rest house dito dito, rest house. Nabubunol pa tayo. Kaya yeah, update ko kayo mga kabukid sa susunod kung kapag nagawa na, sigurado maganda to. Eh,
Ito yung ano, lagayan ng sakate.
ah, meron din lagay na sakate.
Oo, oh, ito, lagayan ng patungan ng damo.
Ito, patungan ano? Patungan ng damo. Oh, talagang ano, na, parang naka, ano, naka-engineer ah. <laughs> Oh. Ilan kayong gumagawa? Lima. Sa, sa tingin nyo, ilang araw nyo gagawin yan? Ilang buwan? Araw, linggo? Estimate.
One month pare.
Ah, mga isang buwan pare. Mga isang buwan daw po.